Ayan mga idol. Oh. Oh, tingnan mo yung pagkain na nila, walang laman. Walang laman. Huwag na nating lagyan yan. Dito na tayo sa Madre de Agua. Oh, di ba? Yung kinuha natin ka nung nakaraang araw at saka kahapon, ayan no. Oh, wala na. Puro na stock na lang ang natitira. Yung mga dahon, ubos na ubos talaga oh. Ay, ngayon naman oh. Ganyan lang mga idol. Oh, ayan lang mga idol. Ah, ngayon eh ang pinapakain natin sa kanila ay Madre de Agua. Ngayon eh, limang araw na natin nagpakain ng Madre de Agua. Eh, bukas baka malunggay na naman ang ibigay natin. Ah, bigyan natin malunggay. Mga three days eh, dahon saging na naman. Ganun ang ilagay natin. Ah, ipapakain natin sa kanila. Pagkasunod araw, yung ipil-ipil na naman. Ganun. Sarap sa ipil-ipil mga idol. Pag mag-ano kayo ng ipil-ipil, ilagay ninyo sa halo na may kanin, na may darak kayo, o di kaya uh, binlid. Ihalo ninyo. Lalo na pag may ano ba, sapal ng niyog. Naku po. Lagyan ninyo ng piniritong tuyo. Tapos, ihalo-halo ninyo hanggang mapinong-pinong na talaga. Lagyan niyo ng tubig. Yun ang ano, ihalo niyo sa pagkain nila. Naku, napakasarap niya mga idol. Ang lakas kumain nila. Pag may tuyo, yung ano, yung ipapakain mo sa kanila. Ayan. Ayan, diskarte na lang sa pagmamanok, diskarte na lang para hindi tayo malaki sa pagpakain natin. Ayan. Ayan, kumakain sila. Ayan dito. Ayan naman sila. O, diba? Ganyan lang ang pagdiskarte sa pag-aalaga ng uh, mga manok para hindi tayo malaki. Ah, umpisa na naman ako pala mag-ano, by November, eh hindi na to. Ah, hindi na to ganong may bagyo. Umpisa na naman ako magparami ng manok. Kaya abang-abangan yung mga idol. Umpisa na naman ako mag-incubate. Kaya tambayanan lang ninyo, makikita ninyo ang muling pagbabalik natin sa pagpa-incubate hanggang magiging sisiw, hanggang parami na naman yung mga alaga natin.